Yan, ah, good morning kakabsat, mga bunsoy. Ah, ano tayo ngayon? Upload videos lang po. Bibili tayo ng pandesal. Bibili tayo ng pandesal ngayon sa may bakery. Yan, upload videos lang. Pakita ko lang saan ako bibili ng tinapay. Yan, lakad-lakad lang, upload videos lang. Kasi alis din si brother mamaya seven ng umaga. Balik na siya ng Amerika. Uh, ang flight niya twelve o'clock in noon. twelve thirty yata. Pero kailangan three hours before, di ba? Nasa N A I A ka na. Kasi international flight. Yan. Bibili tayo ng pandesal ngayon. Upload videos lang. Kanina, nilakad ko ng mga aso. Yan. Mamaya mag-live tayo ulit. Mamaya lalabas tayo ulit. Yan. Bili tayong pandesal ngayon. Masarap maglakad-lakad sa umaga. Walang hassle, walang traffic. Ay, wala pang init, wala pang tao, di ba? Bili tayong pandesal, bili-bili pandesal. Pandesal, pandi-pandesal. Pagagawa ko yung bike ko mamaya. Papabulkanize ko yung bike. Para pa nandito sa Maynila. Nakakabike-bike din ako. <coughs> Lakad-lakad lang. Medyo malayo lang ng konti. Lalakarin. Malayo yung bakery dito eh. Eh, sanay naman tayo. Kasi Don Antonio Avenue lang naman yan eh. Sana ako konting pipila. <laughs> Minsan pag ganitong ano, maliwanag, marami ng pila eh. Nagpalakad kasi ako aso kanina. Bukas aga agahan namin maglakad yan. Kwatro y media pa lang, balatan ko na yung mga aso na yan.
Morning, kakabsat, mga bunsoy. Good morning sa inyo lahat. Buying pandesal from the bakery. Buying pandesal from the bakery. Happy, happy lang.
Sir.
Morning, boss.
Morning.
Morning.
Ay, ano sa likod, no?
Dapat happy-happy lang tayo la, umaga, di ba? O, tignan nyo. <laughs> Di ba pag ganito araw-araw, masaya ang bungad ng araw mo, di ba? Walang, walang yaw-yaw, di ba? Tangina, eh, nandun sa Dolomite, sigurado yan. Yun, yung si Regal Shocker, sigurado yun. Magyayaw-yaw na naman mamaya yun. Aga-aga, galit sa mundo, di ba? Yan yung mga tatak D D S. D D S vlogger, laging galit sa mundo, di ba? Ayaw na ng, ayaw na ng, ayaw nila sumaya ang mundo. Gusto nila laging masing, malungkot, galit, may kaaway, di ba? Sarap-sarap ng buo, mabuhay sa mundo na walang kaaway. Tanggapin na lang nila ng presidente natin ang nanalo. Ganun lang yun. Diba? Tanggapin na lang nila. Wala na naman sila mapapala. Buwang, buwang yung leader nila eh. Leader natin eh, matalino, wise leader eh. Working president eh. Ay tangina, yung presidente nila, anong ginawa? Pumatay ng tao. Pinagmamalaki pa niya. Diba? Tao pa ba si Duterte? Hindi na yata tao yan. Lucifer na yan eh. Sili, tingin ko kay Duterte, di na tao yan. Lucifer na yan. Siyempre, mga D D S niya, eh, mga kampon ni Satanas na yung mga yan. Mga vlogger na yan. Diba? Lahat na naniniwala nga kay Duterte ay pakasira ulo na. Lahat ay mental patients na. Dapat mga confine na sa pavilion. V I P, siyempre, V I P room, si Duterte. Si Sara. Sa pagsama-sama yung mga animal na Duterte na yan. Diba? Dapat sa mga Duterte, mawala na sa mundo. Tatahimik ang Pilipinas. Ganun lang yun. Pag nawala ang Duterte sa Pilipinas, tahimik tayo. Diba? Nagtatrabaho yung presidente natin, pambabalahura, pambabastos, diba? Pambababoy. Kaya ginagawa nila sa presidente natin.
Diba? Hindi nila aminin na umaangat ang economy ngayon. Ganda ng Pilipinas. Tanggap. Tanggap ni President Bongbong ng international community. Eh si Digong, tanggap ng international community yan. Sinusuko nga yung hinayupak ka putang inang yan. Dapat yan, pinapatay na lang sa Luneta, binabaril, firing squad. Kulang yung bitay sa kanya. Diba? thirty-three thousand, kulang ang bitay sa kanya. Dapat firing squad yan, putang inang Duterte na yan. Hindi na tao yan, animal na yung putang inang yan. Demonyo. Tahimik ang Pilipinas, putang ina. Paano hindi tatahimik? Patay mga tao, takot. Putang ina, yun ang katarantaduhan, di ba? Kaputa-putahan ni Duterte. Diba? Murahin ko kayo, murahin ko si Duterte, twenty-four seven, kaya ko. Diba? Ganyan na naman ginagawa ng mga D D S. Eh. Makipagsabayan ka na. Diba? Makipagsabayan na tayo sa mga putang inang yan. Pagtatanggol natin sa presidente natin. Hanggang twenty twenty-eight na to. Wala lang atrasan to. Diba? Wala na daw nakakalakad sa gabi. Eh putang ina, naglalakad nga ako gabi. Di ba kasama ko si Utol? Nauna siya. Galing kami sa ano, galing kami sa sa Esplanade. Layo rin ang nilakad namin. Roosevelt Station hanggang S M Annex, nilakad namin yan. Medyo malayo rin ng konti. Siyempre, madilim. Nauuna siya eh. May gamot, nag, nag, naggagamot kasi ako. Di ako pwede masyado maglakad na mabilis. Siya, inaiwan niya ako. Pero nakikita ko siya, natatanaw ko siya. May nangyari ba sa akin? Nawala ba cellphone ko? Tangina ng mga yan eh. Nakakaninig ng laman, di ba? Dapat kay Duterte, eh, firing squad sa Luneta. Ipila sila lahat yan. Tangina ng mga Duterte yan. Yan ang malagim na pangyayari sa Pilipinas. Panahon ni, panahon ng Aquino, panahon ng Duterte, yan. Yan ang mga greatest tragedy. Malaking ano, kumbaga, bangungot sa Pilipinas. Aquino saka Duterte. Yan putang ina mga pamilya na yan. Nananahimik ang Pilipinas, nagtatrabaho yung presidente, gusto nilang gibain, gusto nilang wasakin pagkatao ng presidente natin. Mga putang ina mga D D S yan. Putang ina mo, Digong.
Lumaban ka kay kay Kawaldi Carbonell, putang ina mo ka. Baste. Bagang buntot mo, putang ina mo. Titi mo napunta sa puwet. Yabang mo napunta sa puwet, putang ina mo ka. Inaabang ka ni Waldy Carbonell, tangina mo ka. Tatlong oras naghintay yung matanda. Kaya yun. Putang ina mo, kaya ikaw naghamon, eh, di ba? Sino ba naghamon? Si Kawaldi Carbonell ba? Partida ka lang ah, mas batang-bata ka rin kay Kawaldi Carbonell. Nakita mo lang yung itsura ni Kawaldi Carbonell, seventy plus na nga yata tayo, putang ina mo, natakot ka pa. Ikaw naghamon-hamon ng duelo, putang ina mo, Duterte, uh, Baste. Tangina nyo talaga mga Duterte. Kaputa-putahan talaga kayo. Kayo mga kaputa-putahan sa Pilipinas, mga Duterte. Tandaan niyo yan. Basta kami, solid kami sa presidente namin. Kayo mga putang ina nyo, dapat ah, masusunog na lang kayo sa Kubunoy. Mga putang ina nyo. D D S, Digong, Duterte, tangina nyo lahat. Hustisya para sa E J K Kilig, tangina nyo. Libo, pinatay nyo, walang laban, thirty-three thousand. Hindi nyo maintindihan, mga puki ng ina nyo. Pagmumurahin ko talaga kayo. Malutong to, umaga pa lang, nagmumura lang si Kabsat Macoy. Ganyan din kasi kayo, di ba? Ganyan, kaya ko rin makipagsabayan, ah. Putang ina mo, Regal Shocker. Sige, magyaw-yaw ka dyan sa, sa Dolomite mo. Sama mo si Cabron. Nagtandem pa talaga kayo kahapon. Isang Cabron na kambing, isang Regal Shocker. Mga duldog. Kaya baboy na baboy na yung Dolomite nyo. Pinatubo Beach na yan. Yan Dolomite, Pinatubo Beach na yan. Dolomite pa ba yan? White sand pa ba yan? Putang ina, buhangin, parang ang lahar. Lahar na Mount Pinatubo na, putang ina. O, dito na tayo sa bakery. Kaya, <coughs> buti ko, konti tao. Mahal sana, yung mga palaman dito, okay sana, mahal lang. <laughs> Sasarap sana yun. Garlic butter, puta nga.
seventy-two.
Love is all I need. Sarap ng pandesal dito. Dapat taga ko lang, minsan maraming tao.
Boss, ah, thirty pesos. Maliit.
fifty, sir.
thirty lang, thirty.
Nine.
Ah, thirty pesos. thirty pesos, thirty pesos.
thirty-two. thirty-two, sir.
Ha?
Tuwalo, thirty.
thirty-two. Okay lang. Magkano ba dito?
forty, sir.
<laughs> Tinapay na lang. Hindi, forty pesos mo na.
forty.
O, abot ba? Ilang piraso ba yan? Pag forty. Ha?
Sampo.
Oh, libre mo na yun. Hindi pa uwi. <laughs> Ayaw talaga.
Bilang yan, sir. Ako magbabayad yan, sir. Hindi
<laughs>
Hirap ang buhay.
Kaya nga, hirap talaga buhay ngayon. Kahit sino naman presidente. Ay sasabihin nila, maginhawa ng panahon ni Duterte. Paano, paano, paano naging maginhawa ng panahon ni Duterte? thirty-three thousand nga namatay, di ba? Mga kupal to, mga na D D S na to, ay tumigil eh. forty pesos na pandesal. O, di ba? Naniniwala sila. Pati yun, yung nasa bakery, naniniwala. Tumawa siya, di ba? Tumawa siya. Paano masasabi guminhawa buhay nung panahon ni Digong, thirty-three thousand nga namatay. Putang ina to mga D D S na to, di sila makaintindi. Yeah. Upload videos lang. Ang lulutong na mura yan, no? Ah, sabi ko, kaya ko makapagmurahan dyan sa mga Duterte na yan. Kahit twenty-four seven. Tapatan nila si Kabsat Macoy. Content nila si Kabsat Macoy. Diba? Pandesal. <coughs> Ayun, gagawin natin ngayon, eh, kakain na tayong almusal maya-maya. Aalis na si brother. Sa dalawang linggo rin si brother. Taon-taon naman nagbabakasyon yan. Next year, bakasyon ulit siya.
Ano? Balik ulo!
<laughs> Oh! <laughs> Pandesal.
Almusal mo yan?
Oo. Hindi, amin. Marami kami. Andyan si kuya ko, dumating. Paalis mamaya.
Sino?
Kuya Kaloy, dumating.
Kaya pa?
Panganay, oo. Dalawang linggo rin siya, paalis na mamaya.
Kailan dumating?
Matagal na, dalawang linggo na.
Balik na mamaya.
O, babalik na lang Amerika mamaya. Babalik siya next year.
Yung ma'am, nasa New Zealand din.
Ha?
Sila ma'am, nasa New Zealand din.
Ano yan? <laughs> Ba, nag-abroad din sila Tit Ninang, ha?
Sabado dating.
Ha?
Sabado dating.
Ah, oh, nakailan linggo sila doon? Tagal.
Dalawa.
Dalawa. Tagal din, ha? <laughs> Eh, kuya. <laughs> Relax, relax ka lang. <laughs> Brother. Okay.
Wala rin chapter.
Paano? Probinsya, Isabela.
Ah.
Eh, brother, long live. <coughs> Yeah. Yeah, brother, diba? Sarap-sarap ng mundo. Sarap-sarap pa buhay sa mundo. Ito, mga D D S, ayaw nilang tumahimik. <laughs> Ba, mahaba itong upload videos natin ngayon, ah. Mahaba, mahaba. Eh, may Jollibee na rito, twenty-four oras. Ang laki ng Jollibee rito. Pero sa baba yata, sa taas yata, di pwede gamitin. Sa baba lang. Ako lagi natin sila Ermat, pa nandito sa Manila. Every Monday, nagda-Jollibee sila eh. Yan sa Jollibee. <coughs> Labas ako mamaya. Ay, lalabas din ako mamaya. Pasyal-pasyal tayo mamaya, kakabsat, mga bunsoy. Yung pupuntahan tayo mamaya. Aso.
Pauwi na si Kabsat Macoy, iuwi na po natin itong pandesal. Mag-aalmusal din brother ko mamaya. Kasi alis siya ng alas siyete. Two weeks din, uh, mamimiss na naman namin si brother. Mamimiss, actually pag wala talaga, pag wala ako, nasa Baguio, si brother nasa Amerika, si, si utol babae nasa Amerika. Ang naiwan lang talaga dyan, isang brother ko. At least may naiwan, di ba? Mahirap din nag-iisa chairman dyan, kawawa naman talaga. Malulungkot talaga yan. Kaya kampante rin akong magpupunta talaga sa Baguio kasi andiyan naman isang brother ko, saka yung pamilya niya, eh, isang anak. Tapos yung si Melanie. Yan. Pero kung nag-iisa talaga si Ermat dyan, hindi ko iiwan yan, kawawa. Malungkot. Malungkot yan sa balay, laki-laki. Ang laki-laki, tapos aalog-alog sila, di ba? Buti nga, andiyan yung isang brother ko, saka yung pa- family niya. Siyang kasakasama nila dyan pag wala. Pag nasa Baguio ako, pag nasa, pag nasa abroad naman yung mga ibang kapatid ko. At least may naiwan. At least may naiwan. Diba? <coughs> Yan, brother ko to. Ito nauna sa akin, brother. Ano to? Uh, Apo. Akro, akro. Eh, pa, ano, steptron din siya. Ito nauna sa akin. Tumama. Kinamayan ko na nga kanina. Sarap maglakad, oh. Pinawisan talaga ako. <laughs> Pagdating sa bahay, out na natin. Upload videos lang kasi to. Mamaya-maya tayo mag-going live. Hey!
Hmm. <coughs> Paano ko yung bike ko mamaya? Baka bukas na rin. Lalabas ako mamaya, eh. Bukas natin simulan yung bisikleta. Bumili lang bread sa umaga, si Kabsat Kabsat. Bili-bili bread sa umaga, si Kabsat Kabsat. Masarap ang bread sa umaga.
Bago ako akyat ng Baguio, papultang kita, okay? Yan, out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Andito na tayo sa balay. Salamat sa pagsama sa aking pagbili ng pandesal ngayong umaga. Upload videos lang to. Salamat mo, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Salamat. Ingat and God bless.